Walking, walking. Payong pang aking...
Ah, parang mas mainit dito.
Uh, doon tayo dumaan, sa kabila.
Parang tulad ng ano, dagat.
Yan, diyan ka dumaan sa ano, basking, ano, roving. Malamig-lamig dyan. Gusto mo, sa loob ka dyan, oh. Kakain ka ng ice cream. Sarado pa? Bibili sana tayo ng ice cream, eh. Sarado pa pala. Mamaya pa yan, boss niya, no? Mga ten. Hmm. Galing po kami sa aking anak. Kumain po kami. Invite ng dinner. Bukas naman yung kanyang boyfriend. Invited naman kami. For dinner naman yun. Hmm, mga init. Paano jogging. Mga building dito. Ito po yung mga puno ng ano yan, dates, oh. Wala nang bunga. Lipas na, mag uh, September na kasi dito eh. Kaya wala na silang bunga. Wow! Ay mo naman yung araw, napakainit. Pero maglal magtataglamig na po dito mga September. Malamig na uli dito. Kasi mahangin na uli, oh. Hindi naman kasi nung ano yung ano. Hindi naman kasi nung mainit. Uh, ganda lang po dito, malapit kami sa uh, pasyalan dito. Sa aming tinitran. Ari na po yung dagat, ang beach. May beach po dyan, malapit din po sa amin. Sa yung mga uh, dito po yung mga nagja-jogging, walking, walking.
Kagandahan, mahangin.
Ganda lang dito sa amin, tingnan, mahangin, talagang fresh, malinis. Wala po silang ano, kaya maganda po sa amin. Malapit sa supermarket, bilihan ng mga ganito, mga kung ano-ano po.
Mamimiss mo to. <laughs>
Uh, mamimiss ko raw rin pag ako'y umuwi ng Pilipinas. Babalik naman. Oo. <laughs> At hanggang dito na po. Maraming pong salamat sa panonood ng video. Ingat po kayo palagi at, at God bless po sa inyo lahat.